Yan na po, gintong medalya para sa Gilas Pilipinas, para sa bayan.
Ka-Express, sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng FIBA Asia Cup, may banta na posibleng hindi ang Australia ang magkampiyon. Yes, Ka-Express, matapos ang tatlong sunod-sunod na edisyon kung saan ang Boomers ang walang kapantay na hari ng Asia Cup, may bagong puwersang umaakyat, Gilas Pilipinas.
They get the gold medal in the hardest of circumstances, had to go through the eye of the needle, Dr. J.
Ang 2025 Gilas Squad ay hindi lang basta binuo para makasabay, binuo ito para gumiba. At sa ilalim ni Coach Tim Cone, sa likod ng all-around dominance nina Kevin Quiambao, AJ Edu, Carl Tamayo, at sa paparating na muling pagsabak ni Kai Sotto, mukhang hindi na Oceania ang magdidikta ng tempo ng Asia. At eto ang nakakabigla, hindi lang Australia ang target ngayon, kundi pati New Zealand, ang isa pang Oceania powerhouse na historically nagbibigay ng problema sa Pilipinas. At bakit ito mahalaga? Dahil ilang dekada nang dinodomina ng mga banyaga ang torneo na dapat sana'y para sa mga bansang Asyano. Matagal nang hinaing ng mga fans kung bakit pinapayagan ang mga bansang Oceania, gaya ng Australia at New Zealand, na sumali at maghari-harian sa Asia Cup. So ngayong taon, may sagot na tayong maipakita sa court, hindi sa social media, hindi sa protesta, kundi sa actual na panalo. Hindi na lang experience ang dala ng Gilas, dala na rin natin ang shooting, speed, system, at higit sa lahat, tapang. Kaya sa video na to, ka-Express, bubuksan natin ang totoong posibilidad. Kaya na ba talagang pabagsakin ng Gilas ang Oceania Giants? Ano ang komposisyon ng team ngayong 2025 na nagbibigay ng kumpiyansa kahit wala pang full Kai Sotto mode? At anong sistema ang ginamit para iangat ang level ng Gilas laban sa mga long dominant foreign programs? At bakit posibleng ito na ang pinaka-importanteng Asia Cup sa kasaysayan ng Philippine basketball? Well, matagal ng pader na hindi mabutas ang Oceania pagdating sa FIBA Asia Cup mula nang pumasok ang Australia at New Zealand sa Asian Basketball Circuit. Tila ba naging two-tier system ang torneo? Nasa taas ang mga galing Oceania, nasa ilalim ang mga original na Asian squads, kasama na ang Gilas Pilipinas. Simula 2017, nang isama ng FIBA ang dalawang bansang yon sa Asia Zone bilang bahagi ng kanilang global reformat, laging Australia ang kampiyon, walang nakatalo, walang tumibag, parang may extra cheat code ang Boomers dahil kahit di nila ipadala ang full NBA caliber roster nila, panalo pa rin.
Pero ngayong 2025, may kakaibang tensyon na bumabalot sa buong Asia Cup landscape. Hindi lang dahil mas malakas ang Gilas ngayon, kundi dahil nakita na ng lahat na pwedeng mabasag ang status quo. Ang Australia, kahit anong galing, ay tao pa rin. At sa mga recent tune-up games at scouting breakdowns, may mga butas na rin silang ipinapakita. Di tulad ng mga nakaraang taon na parang makina kung gumalaw ang Boomers, ngayon may signs ng pagod, kulang sa cohesion, at dependence sa ilang star players. Well, sa kabilang banda naman, ang Gilas ay nagmumukhang isang cohesive unit. Hindi lang ito dahil kay Coach Tim Cone, kundi dahil sa buong core ng team na parang isang pamilya na, lalo na't marami sa kanila ay galing sa parehong collegiate system, naglaro na sa Gilas Youth at sumabak sa PBA o international circuits ng sabay-sabay. So ang tanong ngayon, sapat na ba ito para mapantayan o malagpasan ang Oceania dominance? Pwedeng ito na ang pagkabura ng karma sa dekada ng pagkatalo. Pero sabay nito, umaangat din ang pressure. Kapag hindi Gilas ang sumalo sa trono, kapag nadapa ang Australia, baka mas masakit pa. Kasi ngayon, inaasahan na tayong mananalo. Sa susunod na bahagi, sisilipin natin kung anong konkretong taktika, line-up matchup, at sistema na ilatag ng Gilas para harapin hindi lang Australia kundi pati ang New Zealand, at kung bakit ang Pilipinas mismo ang may mas pinakamalinaw na landas patungong kampyonato. Kung titingnan natin ang taktika sa aspeto ng Gilas kontra Oceania teams, lalong-lalo na sa Australia at New Zealand, malinaw ang isang bagay. Nagbago na ang identity ng Pilipinas sa international basketball. Dati ang Gilas ay kilala sa grit, puso at undersized hustle. Ngayon, meron na tayong length, versatility at spacing, at ito mismo ang dapat gamitin ni Coach Tim para kontrahin ang usual physical dominance ng mga Oceania teams. Una sa lahat, ang frontcourt tandem nina AJ Edu at Carl Tamayo ang magiging sandalan sa depensa laban sa malalaki ng Australia. At si Edu, kahit galing sa injury, ay may elite level help defense at rim protection, bagay na kulang tayo noon. Samantala si Tamayo na ngayon ay mas pumuputok ang shooting touch, may stretch four na kayang i-drag palabas ang mga big men ng Oceania, disrupting their paint control. Hindi pa ito tungkol sa banggaan sa ilalim, eto na ang chess game sa labas. Pagdating naman sa playmaking at ball control, dito papasok ang halaga ng bagong Gilas core. Kevin Quiambao, kahit natural na forward, ay halos point guard ang decision making. Sa Princeton style offense ni Coach Tim, si KQ ang point forward na kayang mag-facilitate, mag-draw ng doubles at mag-kick out sa shooters. At dahil dito, nagkakaroon ng mas fluid na ball movement ng Gilas at di na tayo reliant sa isolation plays na madaling basahin ng Australia. At kung usapang shooters, malaki ang ambag nina Dwight Ramos, Sergio Perez at kahit si Chris Newsome. Sa mga tune-up games, consistent na umabot sa 9 to 12 three-pointers per game ang Gilas.
Isang bagay na hindi natin kayang gawin consistently sa mga nakaraang Asia Cup editions. Ito ang kryptonite ng Oceania, high-speed offenses with efficient shooting at precise ball movement. At ang bonus, parating na rin si Kai Sotto kung makakalaro man siya mid-tournament kahit 15 to 20 minutes lang, sapat na yon para ma-stretch pa lalo ang depensa ng kalaban. Ang kanyang 7'3" presence na marunong mag-pass, mag-shoot at magbantay, luxury yan sa international level. Kaya kung system versus system ang labanan, hindi na tayo underdog sa X and O's. Posibleng sa ngayon, mas cohesive pa ang Gilas kaysa Australia. At titingnan din natin kung ano ang kahulugan ng ganitong momentum at bakit posibleng ito ang pinakamakabuluhang Asia Cup campaign sa kasaysayan ng bansa. Kung sakaling matalo ng Gilas Pilipinas ang Australia at New Zealand sa iisang torneo, at kung tayo pa ang magkampiyon sa FIBA Asia Cup 2025, hindi lang ito panalo sa standings, isa itong simbolo ng pagkabasag ng dekadang paghahari ng Oceania sa Asian basketball. Sa simpleng salita, ito ang pag-angkin muli ng Asia sa sarili nitong torneo, at higit pa roon, ito ang pagbabalik ng Pilipinas bilang tunay na leader ng basketball sa rehiyon. Hindi dahil sa kasaysayan, kundi sa kasalukuyang lakas. Ka-Express, isipin mo to? Ilang taon na tayong naging saksi sa frustration ng mga fans mula sa mga blowout losses hanggang sa mga moral victories na hindi naman umabot sa podium finish. Laging may next time, laging may kulang pa tayo. Pero ngayong taon, parang binuo ng Gilas, hindi para lang makalaban, kundi para magwagi. At kung matutupad ito, magbabago ang tono ng international basketball pagdating sa Pilipinas. Iba na ang tingin ng mundo kapag nanalo ka sa sariling paraan. Hindi lang dahil sa galing ng mga players, kundi sa galing ng sistema, ng kultura, ng mindset. At sa ilalim ni Coach Tim, may disiplina at structure na akma sa global stage. Sa paglalaro nina Carl Tamayo, AJ Edu, Dwight Ramos, at sa inaabangang pagbabalik ni Kai, meron tayong halo ng international skill at local grit. Iyon ang kombinasyong hindi kayang tapatan kahit ng Oceania Giants kapag sabay-sabay gumagana. Kaya ka-Express, ang tanong na lang, handa na ba ang buong bansa sa panahong tayo ang maghari? At ito ang Express Info kung saan bawat kwento ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.